Bawal ang iglesia dito! Gusto mo bang duguan lumabas sa puso niyan, ha?
Aling Rosa, pabili nga po.
Di ba anak ka ni Mercy?
Opo.
Iglesia ni Cristo ka, di ba? Teka lang ha. Bawal bumili dito.
Ah, Iglesia ni Cristo kayo?
Opo.
Ay, hindi ako nagsasakay ng Iglesia ni Cristo.
Manong, maawa na po kayo. Mahuli na po sa eskwela yung anak ko.
Hindi ako nagsasakay ng Iglesia. Baba na kayo.
Wala naman po kaming ginagawang masama.
Hindi, baba na kayo. Hindi ako nagsasakay ng Iglesia.
Mga kapatid, ang bayang banal ang tunay nating tahanan, ang lupang pangako na inihahanda ng ating Panginoong Hesukristo. Subalit, bago tayo makarating doon, kailangan nating maitaguyod ang ating mga paglilingkod sa Panginoon Diyos sa kabila ng mga pagsubok na ating masasagupa.